Hello guys, magandang araw, magandang buhay po sa inyong lahat dyan. Sana maayos tayong lahat at ligtas sa araw-araw at nagbabalik po yung ating channel Danz Collection po. At muli mga idol, magbibigay na naman po tayo ng konting impormasyon tungkol po dito sa mga barya. So yan po, kung ikaw po ay bago pa lamang sa ating channel at magugustuhan mo yung ating video, ay huwag pong kalimutang i-click ang subscribe button at mag-like at share at i-click na rin po ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pa ng mga video. At maraming salamat na rin po sa inyong lahat dyan at ganun din po sa ating mga subscriber na patuloy po na nakasubaybay po dito sa ating channel. So maraming salamat po. In today's video mga idol, pag-usapan po natin yung apat na ten piso at dalawang five piso na commemorative coins na umiikot ngayon sa sirkulasyon. Siguro naman ay pamilyar na po kayo dito sa mga barya. So dami na po natin nakolekta nito mga idol, mga circulated po na commemorative coins, yan po. At may ilang piraso din po tayo na magagandang condition na naitabi nito. Ayan po. Isa pong bagong bayani at isang Leyte Gulf Landing. So maganda po yung condition niyan mga idol. At meron din po tayong Miguel Malvar at Juan Luna, Antonio Luna at Andres Bonifacio at uh, Apolinario Mabini. So yan po yung mga magandang condition po. Kompleto po yan. Marami pa rin kasi ang hindi nakakaalam at nagtatanong kung magkano ba talaga ang value nito, at marami nagsasabi na ito daw ay napakamahal. Milyon daw po ang halaga nito, mga commemorative coins. Kaya napakarami po ang nangongolekta nito na akala nila ito daw po ay nabibili o binibili sa mataas na halaga. Kaya sa channel natin mga idol, talakayin po natin, alamin po natin ang tunay at ang tamang presyuhan po nito. At meron din po tayong hinahanap at binibili dito sa mga commemorative coins. So kung interesado ka, tapusin mo lang yung ating video mga idol hanggang dulo para alam po natin kung ano yung mga commemorative coins na common lang po at kung ano ba yung mga commemorative coins na binibili po natin dito. So may apat po na commemorative na ten piso na pare-parehas po na bimetallic mga idol.
So yan po yung composition niya, bimetallic. So ang apat na commemorative ten piso na ito ay pare-parehas po na bimetallic ang komposisyon. Katulad din po ng sampung piso na nakikita natin araw-araw, yung common coins po na sampung piso. Yan po. At ganoon din po yung Leyte Gulf Landing na commemorative five piso na ang Bagong Bayani at ang Leyte Gulf Landing. So ang composition po nito ay nickel brass mga idol. So katulad din po ito ng mga karaniwang barya na five piso na ginagamit natin ngayon, na halos magkakatulad din po sila. So mga circulated din po ito ng mga commemorative coins na ginagamit po natin ngayon na pwede po nating ibili. So alamin na rin natin mga kakoleksyon ang collector's value ng mga commemorative coins na ito. At unahin mo natin na alamin ang commemorative ten piso coins na hawak po natin ngayon. Kung alin ba dito sa apat na ito ang mayroong mataas na collector's value. At unahin natin ang hundred fiftieth anniversary ng ating hero na si Andres Bonifacio, commemorative ten piso na unang inilabas noong year twenty thirteen. Ito ay circulating commemorative coins year twenty thirteen ten piso. Bimetallic at nickel brass ang composition nito at may timbang po ito na eight point seven grams. Yan po. At may value ito ngayon na fifty-five pesos sa very fine condition, uh, fifty-eight pesos po sa extra fine condition, at ninety-six pesos po sa almost uncirculated, at one hundred thirty pesos po sa uncirculated condition. At ang kasunod na inilabas ng B S P ay ang taon na eighteen sixty-four, year twenty fourteen, hundred fiftieth anniversary ni Apolinario Mabini, ten piso na inilabas noong year twenty fourteen. Circulating commemorative ten piso din to na year twenty fourteen. So same lang din po ng kanilang composition at timbang na mas mababa po ang value nito dahil may halaga lang ito na forty-eight pesos sa very fine, eighty-two pesos sa extra fine, at ninety-two pesos naman sa almost uncirculated, at hundred twenty pesos sa uncirculated condition mga idol. At magkasunod din na inilabas ng B S P ay ang taon na eighteen sixty-five twenty fifteen hundred fiftieth anniversary ni General Miguel Malvar, ten piso na inilabas noong year twenty fifteen. So same lang din po ang kanilang composition at timbang, at circulating commemorative ten piso din po ito na year twenty fifteen. So ang value nito ay naglalaro na po sa eighty-one pesos sa very fine at extra fine condition, at one hundred thirty pesos naman po ang value nito sa A U at uncirculated condition nito.
At ang huling taon na inilabas ng B S P dito sa commemorative ten piso coins ay ang eighteen sixty-six twenty sixteen hundred fiftieth anniversary ni General Antonio Luna noong year twenty sixteen. Circulating commemorative ten piso din po ito na year twenty sixteen. So same lang din po ang komposisyon nito at timbang na mas mataas po ang value nito kaysa doon po sa mga ipinakita po natin na naglalaro po ang price nito twenty-one pesos sa very fine condition at ninety-three pesos sa extra fine at one hundred sixty pesos naman po sa uncirculated po nito na condition. So alamin na rin natin ang value ng ang Bagong Bayani commemorative coins na five piso. Ang composition po nito ay nickel brass din po at may timbang ito na seven point seven grams. Mga circulating coins ito na inilabas ng B S P noong year twenty fourteen na ang Bagong Bayani commemorative five piso at may value ito na twenty-seven pesos sa very fine, fifty-five pesos naman sa extra fine, one hundred ten pesos sa A U at one hundred thirty pesos naman po sa uncirculated condition po nito. At kasabay din po na inilabas ng B S P ang seventieth anniversary Leyte Gulf Landing commemorative five piso noong year twenty fourteen. Same din po ng kanyang komposisyon at timbang, ito ay mga circulating coins din po na umiikot ngayon sa sirkulasyon. At may value ito ngayon na thirty-seven pesos sa very fine at thirty-nine pesos po sa extra fine at hundred ten pesos po sa A U at hundred twenty pesos naman po sa uncirculated condition nito. So ayan po mga idol, ibig sabihin mataas na po ang value ng mga uncirculated condition ng mga nabanggit po natin na mga barya. At ang isa sa mga rare dito sa hawak po natin mga idol na patuloy po na hinahanap at binibili ng mga coin collector sa mataas na halaga ay ang year nineteen ninety-four na fiftieth anniversary Leyte Gulf Landing five piso. Katulad po ng nakikita nyo ngayon dyan sa larawan. Yan po, nickel brass din po ang komposisyon nito, pero mataas po ang value nito na may timbang po na nine point four grams. So mas mabigat ito sa mga hawak natin. So ito yung mayroong mataas na collector's value na binibili po sa halagang two thousand hanggang five thousand. At ang isa pa sa napaka-rare dito ay ang year nineteen ninety-four fiftieth anniversary Leyte Gulf Landing one hundred piso. eighty percent po na silver ang komposisyon nito na may timbang na sixteen grams na doble ang bigat dito sa hawak po natin. At napaka-rare po nito mga idol. Napakataas din po ng collector's value nito na pwedeng bilhin ten thousand pataas. So napakaswerte po na magkakaroon po ng mga ganitong klaseng coins, yung mga bihira. At ang isa pa sa pinaka-rare dito ay ang year nineteen ninety-four fiftieth anniversary Leyte Gulf Landing five hundred piso. ninety-two percent na silver ito mga idol na may timbang po na twenty-three grams. Na doble ang bigat nito sa ipinakita natin. At nasa one thousand piraso lang po ang na-mint o ginawa dito ng B S P. Kaya ito yung pinaka-rare dito sa Leyte Gulf Landing na possible po na pwede po umabot ang halaga nito twenty thousand to thirty thousand. So ayan po mga idol, ang value po ng mga commemorative coins at mga bihirang Leyte Gulf Landing. So sana nagkaroon po tayo ng idea dito. At ito yung mga legit na patuloy po na hinahanap at binibili ng mga coin collector. So isa na rin po tayo sa pwedeng bumili nito, mga bihirang barya. So kasama na rin po natin na binibili dito ay yung mga commemorative na ten peso coins at five peso coins na naka blister pack po mga idol. Yung nakaselyo po ang coins katulad po ng nakikita nyo ngayon. Yan. So ito yung tinatawag na uncirculated o brilliant uncirculated na commemorative na ten piso at five piso. Ayan po. Mga bago na hindi pa umikot sa sirkulasyon. So ang nabanggit po natin na mga halaga mga idol dito po sa mga commemorative coins, yung mga nabanggit po natin na collector's value po nito, ah, hindi po natin sariling presyo mga idol. Ito ay halaga din na nakarecord po sa Numista na ating kinukuhanan po ng impormasyon tungkol po sa halaga ng mga barya. Pero yung mga nabanggit po natin na prices o collector's value dito po sa mga commemorative coins ay pwede po natin gawing basihan ito kung sakaling bibili po tayo o magbebenta po tayo ng mga collectible coins, at isa na nga po ang mga commemorative coins na ito. At ang nabanggit po natin na prices na mga bihirang Leyte Gulf Landing ay possible din po na pwedeng mabili ito sa ganitong halaga. So ibig sabihin mga idol, yung mga ganitong condition po ng mga commemorative coins na nakukuha po natin ay may value na po. So depende po yan sa condition po ng coins. Kaya lang fifty-fifty pa rin ang tsansa natin dito na pwedeng mabili ito o hindi ng mga coin collector. At depende pa rin po yan sa mga buyer kung gusto nilang bilhin ito, yung mga ganitong klaseng coins na nahahunt po natin. Kaya wag muna po tayong umasa na mabibili agad yung mga hawak po natin na commemorative coins. So i-collect lang po muna natin yung magagandang condition nito for collection po. Dahil ten million piraso po ang ginawa dito ng B S P sa mga commemorative coins. Kaya hindi na po nakakapagtaka mga idol na halos karamihan po sa atin ay merong may hawak nito.
At dito po sa mga commemorative coins na ito na nakukuha po natin, katulad po ng nakikita nyo ngayon, so hindi ko na po kayo paasahin dahil talagang hindi po nabibili yung mga ganitong kondisyon po ng commemorative coins. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat. God bless.